At pagbibigay, Panginoon, ng panibagong taon sa kapatid namin ito, Sister Irene, O God. Tunay nga po kami, O Diyos, ay nakikiselebrate sa kabutihan niyo po sa kanyang buhay. Kung paano niyo po, Panginoon, siya sinusustain sa bawat araw, binibigyan ng maayos na kalusugan, Panginoon. Alam po namin na patuloy kayong magiging tapat sa Kanya, O Diyos, at patuloy namin dalangin na kayo po yung tunay na mag-comfort sa Kanya, patuloy na mag-instruct sa Kanya, Lord, ang katalinuhan, O Diyos, na nagmumula sa inyo, ang tunay niya pong baunin lagi, O Lord God, at tunay na ang inyong mga salita, Ama, ang patuloy na Kanya po, Panginoong, maging guide sa Kanya pong buhay, O Diyos. Ano man po yung Kanya pong mga naisin sa Kanyang buhay, Lord, kayo po ang nakakaalam ng lahat. Ano man po yung Kanyang mga struggles, Lord, yung joy niya, patuloy, Ama, na naway tunay nga pong kayo ang Kanyang maging kasama sa lahat-lahat ng ito, O Diyos. We pray, Panginoon, to continue to bless her abundantly, O Lord God, sa bawat aspeto ng kanyang buhay. Thank you so much, Panginoon, sa pangangalaga niyo po sa kanya, maging sa kanyang anak, Lord, at sa buong pamilya nila, O Lord God. We just commit to you everything, Father. Tunay nga po, O Diyos, na kayo lamang ang mapapurihan. Patuloy, Ama, na gamitin niyo yung mga talent na mayroon siya upang patuloy siyang maglingkod sa inyo, O God. Thank you so much, Lord God. We glorify your name. We celebrate, Panginoon. We thank you so much, Panginoon, sa pagiging mabuti niyo, Lord, sa Kanya, especially sa Kanya, O Lord God. Thank you po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.
Birthday to you. Birthday to you. Thank you. Birthday, happy birthday to you.
O, ito.
Yay!
Ito na, yung bulaklak mo.
Flowers! Thank you po sa inyong lahat. Thank you, Lord. Ayan. Peace on earth.
And goodwill to men.
And will to men. <laughs>
Tara na po.
Pakipatay nga yung ano, lagya.
Yung electric.
Ganon.
Birthday to you. Ito nakiki-birthday.
Naki-birthday. Naki-birthday.
To you. Naki-birthday, naki-birthday.
Naki-birthday to Irene.
Naki-birthday. Oh, siya na ang nagluto. Siya na ang nag-birthday.
Nagbalot. Oh.
Siya na ang nagbalot. Siya na lahat. Kami, kakain lang.
With the help of ano naman.
Happy birthday, Ineng.
Salamat po ng marami.
I wish, the wish, you wish, to wish, to wish.
Wish you all your Tongue twister.
Ano yan?
Pwede na to. Pinapaitan.
Wow, I like that.
Wow!
Sino nagluto?
Pinaluto ko kay Aris.
Kay Ariston?
Oo, tsaka yan.
Umay ba suna, made?
Eh, kung dadating daw yung anak.
Sabihin mo pumunta.
Eh, kung dadating daw ate yung anak, Mary daw.
Ito. Ba't mo inilalagay dyan?
Hindi, eh, ito lang ang lalagyan ko ng ganito para hindi siya masira bukas.
Oo, kasi masyadong marami. Nakon.
Pwede natin
Ito po yung aming mga pagkain.
kainin pa tomorrow.
Meron kami ditong chocolate na may mga, anong tawag doon?
Chocolate.
Design.
May
Ayan. Mga, baka gusto po ninyong mag-order.
excuse ate.
Ito naman ay, ano to?
Mainit pa. Yan ay bibingkang ano, glutinous.
Ah, bibingka, glutinous.
Yeah.
Ito ay
Embutido, hindi pa nagayat.
potato.
Ang embutido, ganyan na lang.
Huwag nang gayatin. Tapos yun ay chicken. Tapos may palabok. May salad.
May papaitan.
May papaitan. The papaitan I like. O siya, halina kayo mga kapatid. Umawit na tayo.
Yung nabili ko pong lemon ay hindi lemon. Ito ay orange, kaya hindi maasim.
Okay lang, mas maganda.
Manamis-namis.
Dinagdagan mo sana ng balsamic.
Dinagdagan ko na din.
Halina kayo ah.
Ito pwedeng dagdagan.
Leia.
Leia Jas. Leia Jas.
Just lay. Si bro nasaan?
Ah, hindi naman. Kung hindi ba dito. Ito tayo.
Yung may gusto ng sili, may sili. Tara na. Nagugutom na ako. Thank you, Lord. Masarap. Masarap ang papaitan. Ito siya.
Parang ano ko
Masarap ang kanyang ano.
Parang bata eh.
Sino?
Oh, ito na.
Ay, ikaw na rin ang umawit.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday sa mga may birthday na October. Sister Magdalena, Sister Michelle.
Siya na lang.
Kasi wala kayo, kaya ako na, proxy.
Si Lola na niya lang.
Sige na, ikaw kumanta.
Ayan. Happy birthday to me.
Oh, lahat. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
birthday, happy birthday,
Yay! Blow the candle.
May the Lord God bless you.
Wish!
We wish you, we wish you
Yay!
We wish you, wish you.
a Merry Christmas too.
Okay. Kain tayo.
Okay.
Kain na tayo.
Okay.
Teka lang, inay.
Hindi na ako makakakain.
Okay.
Bakit?
Tapon na natin
Bakit?
Maano yung tiyan ko?
ito. Nasusuka pa rin po kayo, Pastor. Konti-konti, wag na ba?
Ala, baka naman ano.
Kain, tulog, kain, tulog.
Walang video si Brother Aris dito eh.
Oh.
Happy birthday po.
Hindi tumaba.
Salamat sa maraming pagkain.
Salamat din sa lalamba.
Napakaraming pagkain. Hindi naubos kasi hindi nagsilabasan ng iba.
Kaya nga, si Ate Nimpa, akala ko lalabas. Sabi niya kay Ate ano, lalabas na.
Coffee.
Si Ate Tess, si Ate V, sino pa? Si Emilia, sa Betsy.
Si Emilia nasa Pepsi. <laughs> Natuloy ang kanyang ilat.
<laughs>
Oh, dumiretso na sana siya sa ina.
Siya lang ang natuloy.
Matutuloy din tayo pagdating ng
After
war.
May mga excited pa namang first time na sila. Ano po, unada.
May mga
Okay, bye-bye. Salamat sa mga pagkain.
Bye! Salamat din po sa prayers, sa inyong presensya.
<laughs> Ay, talagang pumunta kami. <laughs> Hindi namin matitiis.
Galing pa ako sa malayo.
Ako humabol pa nga eh.
<laughs>
Late na late na nga eh. Humabol.
Late na late na.
Kahit may war, talagang pupunta kami.
Oo nga, salamat. Tingnan nyo ha.
Kasi may
Ganun ko na ano, appreciate yung
Di ba okay lang din yung kahit late basta dumating?
Ah.
kasi kahit may war, andito kayo.
better than late to dinner.
Nagbobombahan na sa Syria at saka sa Lebanon.
Diba? O, diba?
Pero nandito kami.
Binaliwala nila yun.
Di ba, Leia?
Leia, mani.
Salamat po.
Okay, bye-bye.
Bye!
Bye.